You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much.
Ano ba nangyayari sa ano ta um, nakasuhan na ba yung dapat makasuhan diyan sa kalokohan diyan sa I M R T?
Ah, tayo po, ano, simula po nung umalis po tayo sa public service, no? Eh, ibang public service po ang ginagawa natin.
Hmm.
Ah, sa kaalaman po ng lahat, tayo po ay tumutulong sa mga cause-oriented group. Ah, ito na nga po si na Doktora Peralta, no? Isa po sila sa mga ating kaagapay sa ating mga ginagawa. Ah, kamakailan lang, nagsampa po ang grupo ni Ka Leon Peralta. Ah, I think nag-guest siya dito nung ah, dalawang linggo na nakakaraan, ano?
Oh, correct. Oh, yes.
Ah, laban po doon sa mga ginawang kalokohan nung nakaraang eleksyon, ano, ng Liberal Party at kasama na po si kasalukuyang Mayor Herbert Bautista.
Hmm.
So ako po ang tumatayong abogado nila.
Ah, good.
At meron pong susunod na hearing sa next week po, sa Miyerkules. At ilang beses na pong nagkaroon ng hearing, hindi po sumisipot ang Partido Liberal, no? At ewan natin kung bakit. Kasi ang sabi nga, hindi na raw po ito ano eh, Liberal Party. Lipat Party na raw po ito, no?
Oo nga, ganun nga nangyari.
Uh, opo.
Ha? Kaya nga dapat bilisan nyo, um, attorney, dahil baka si Vice Mayor Belmonte ang maka-take over dito.
So, eh, yun po ang isa po nating uh, ginagawa, no? At mayroon din po tayong tinutulungan na uh, malaking kandidato dati na ang sinabi po ay nadaya. At yun po, nagbibigay din po tayo ng mga impormasyon tungkol po sa kaalaman natin doon sa automated election system dahil noong twenty ten po, eh, ako po ang isa sa unang-una na nag-imbestiga po doon po sa mga anomalya ng P C O S machines, no?
Hmm.
At nakita po natin na yan po ay meron mga vulnerabilities. At tayo rin po ay nakikipag-ugnayan sa ibang mga N G O at mayroon po tayong itinatag na isang samahan na ang pangalan po ay Pag-ahon Incorporated. Ibig sabihin po ng Pag-ahon, Pilipino ang gagawa ang hakbang tungo sa pag-unlad. Kasi nakikita po natin na lahat po ng mga malalaking proyekto, no, eh, inietsapwera po ang mga Pilipino at ibinibigay po ito sa mga banyaga. Ang isa pong malaking halimbawa niyan ay ito pong uh, plaka ng ating mga sasakyan, ano, na kung ilang taon na po, eh, hindi po naibigay sa atin.
Hmm, dami. Hindi lang yun, saka hindi nabayaran natin yung plaka na yun. Anong hindi na marirepan yun?
Eh, yun nga ang pinagtataka natin, ano, bakit hanggang ngayon eh, hindi pa nakakasuhan itong mga taong may kagagawan nito.
At nitong nakaraang araw, ang Solicitor General, no, ay nag-withdraw na bilang abogado ng D O T C dito po sa kaso ng uh, car plates na nakabinbin po sa harapan ng Supreme Court. So ibig sabihin po, mismo ang estado natin, yung ngayon po, ah, hindi yung dating estado, ay hindi naniniwala doon po sa mga argumento na inilatag ng D O T R sa harapan ng uh, Supreme Court. So tingnan po natin kung anong mangyayari dyan. At uh, marami rin po tayong mga uh, suhestyon, ano, dito po sa present na administrasyon, pero hindi lang po tayo nabibigyan ng pagkakataon na uh, makausap ang mga opisyales ng pamahalaan. Pero ang ginagawa po natin, eh, hopefully, no, na makarating sa kanila ito, eh, buti po may kopya kayo ng Manila Times, ano? Eh, ako po ay sumusulat tuwing Sabado dito po sa Manila Times. At lahat po ng mga uh, suhestyon ko, no, para po sa pagbabago ng pamahalaan, ay sinusulat po natin dyan. So marami-rami na rin po yan, ano? Kaya kung ang administrasyon po ay nagbabasa po nung column ko, eh siguro po marami na rin po itong matututuhan at mai-implement na magagandang programa. At ito, pinag-iisipan ko rin nga po yung sinabi po ng Secretary Masa, no? Yung poverty alleviation. Eh, ito po ay nauugnay po ito doon sa ginawa naming N G O na Pag-ahon. At ako po ay marami rin pong suhestyon, ano? Kung paano po uh, ipapatupad yung C C T. Kasi yung pong C C T, no? Ito po ay dole out at hindi po ito maganda. Uh, makikita po.
Talagang hindi maganda dahil yan, inuutang natin, tapos pamumudmud lang.
Yan, opo. Eh,
Dapat nilalagay sa livelihood operation yan para merong R O I.
meron po tayong basihan dyan. Ang sinabi po, ano, bigyan mo ng isda ang isang tao, kakain siya ng isang araw.
Yun.
Pero turuan mo siyang mangisda, kakain siya ng habang buhay.
Correct.
So, ganun din po ang C C T, no? Hindi po dapat puro bigay lang yan. At meron po akong binabalangkas na konsepto na kung paano po makikipag, uh, tie up sa pribadong sektor, no? At ang C C T. At ito po ay siguro po ilalabas ko po ito two weeks from now kasi eh, konti din yung time ko na mag-isip at magsulat. Ito pong uh, column ko sa Sabado, eh, ang, ang ilalagay ko po dyan, yung pong uh, doing the same things over and over again and expecting different results. Ito po ay isang mali. At mayroon po tayong mga opisyal ng gobyerno na ganyan pa rin po ang ginagawa.
Kay Attorney Vitangcol, sa M R T po ba, sino po ba ang nagtanggal ng service provider ng M R T? Kasi ho, yung dati pong provider ng mga Hapon, ay sa tingin ko ay sila po ang pinakaswak na swak sa tamang Ano, ah, pagsasaayos ng M R T ano natin. Sa panahon po ba ninyo, sino ba nag-alis o kung hindi nyo po alam, pwede nyo po bang sabihin sa akin yung sino po yung provider ngayon? Yun lang po. Salamat.
Ba, muk- mukhang matagal na issue na yan, ah.
<laughs> Hindi, singit lang, singit lang.
<laughs> Pero anyway, so uh, babalikan po natin yan, ano. Yung pong kontrata po ng Sumitomo, no, sa M R T Corporation, ito po ay uh, fixed contract po, ano, for a period of ten years, no?
Opo. Ah, finish contract.
Magsimula po noong two thousand hanggang two thousand ten.
Opo.
So, pagkatapos po noong two thousand ten, ito po ay nire-renew na lang ng every six months na kaya po ito nire-renew ng dati pong D O T C na ngayon ay D O T R na, ay kasi po ang palagi po nila sinasabi, wala po silang panahon
Ah.
Tapos Secretary, recruitin mo yan.
para po magpabid para sa long-term contract.
Recruitin mo yan, magaling na bata.
At nang ito po ay makita po ng Sumitomo na ganito palagi, ano, na nire-renew po ito every six months, no? So, hindi na po nito ginandahan ang kanilang trabaho. Kasi po ang sabi po nila, six months lang eh, hindi naman namin alam kung marirenew uli kami for the next six months.
So kayo po yung nag-alis sa kanila?
At hindi po, teka muna.
<laughs> Ah, sige.
Gusto niyo po yung story, so hahaba po ito.
Hindi, okay na yun, sir.
Okay.
At pagkatapos po niyan, ano, uh, noong
Ah, ah.
Make it brief, ha?
Apo.
Al, medyo wala tayong time,
ine-negotiate na po, no?
Wala tayong
ha? Make it brief.
Uh, ito, very quickly, no?
oras eh.
Ah.
Nung ine-negotiate na po ito, ang Sumitomo po ay binablackmail na po ang Philippine government.
Ah, ah. Ah.
Gusto po nila taasan po ang bayad sa kanila and at the same time, wala na pong guarantee ang lahat ng kanilang ginagawa.
Ayun.
So, hindi naman po tayo papayag ng ganon.
Thank you for that. Thank you. Thank you, attorney.
At yun po, ay ito po ay naging decision po ng D O T C at ng M R T Corporation.
Salamat.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan.